Ma'am Heidi, ano po ang biggest learning ninyo so far dito po sa katatapos lang na eleksyon na kumbaga talagang habang buhay ninyo po itong babaunin at po pwede nyo ring ma-share po sa inyong malalapit na kaibigan at kakilala?
Ito yung biggest learning ko. Sabi nila marumi ang politika, huwag tayong pumasok dyan, masisira yan, masisira ka. Nagawa kong pumasok, nagawa kong lumabas. Nagawa kong, at kaya kong sabihin, hindi ako nasira, buo pa rin. At doon ko mas minahal yung mga kapwa ko Pilipino. Doon ko mas nakilala at mas napatunayan na kaya nating mahalin. Hindi ganun kahirap ang magmahal sa Pilipinas. Kasi lahat naman ng pagmamahal mahirap, di ba? So, ang tanong ko, kung handa kayong magmahal sa bansang meron tayo, lahat-lahat gagawin natin para sa kabutihan ng mga taong malayo sa atin. Yung biggest learning kasi natin eh, nag-establish tayo ng standards, tapos binabash natin yung hindi makaabot dun sa standards na yon without looking at where they are. Ang napakalalim na realization sa akin, Manong Sir Ted, ang pinakamalalim na realization sa akin ay yung nag-motorcade kami from Bacolod to Kabankalan, ano? At itong motorcade, nandun lang kayo nagkita. Pagdating ko sa airport, nung ko lang nakita yung mga supporter ko, kinabukasan, naka-motorcade na kami. Sabi sa akin ni Sue, yung katabi ko sa sasakyan, "Ma'am, umuulan ng malakas, isara mo na yung bintana." Tumatayo ako, nakakatawa nga eh. Tumatayo ako sa pick-up. Pero ano naman nakakatawa, ang liit ko, kapos <laughs> yung ulo ko dun sa opening ng top ng ano.
<laughs>
Kailangan ko pang patungan ng libro. Kasi walang rehearsal, di ba? Walang practice.
Oo.
Tapos umulan, sabi niya, "Dito ka na lang sa loob, isara natin yung bintana," gano'n. Tapos nakita ko nakapila yung mga magsasaka, yung mga mangingisda, yung toda. Tapos wala, basang-basa sila ng ulan. Alam mo, binaba ko yung, sabi ko, "Hindi, hindi, hindi ko kayang hindi bumaba." Tumayo ako. Tapos nung kumakamay sila sa akin, ang sabi lang nila, "Ma'am, ipanalo mo kami. Kasi sa'yo, nakakita kami ng pag-asa."
Amen.
Hindi ko kakalimutan yun.
Amen.